Aries, kung may hayop sa iyong panaginip na lumilitaw ng paulit-ulit, maaaring ito ay isang senyales ng kalikasan. Ang bilang ng mga hayop na iyong nakita ay maaaring may kaugnayan sa iyong maswerteng numero. Pagtuunan ng pansin ang mga detalyeng ito bago pumili ng numero sa LOTTO. Para sa LOTTO, 2 digits, number 14, at number 7. 3 digits, number 3, number 8, at number 6. Anim na numero, number 5, number 18, number 25, number 9, number 30, at number 41. Taurus. Kung madalas mong makita ang paggalaw ng dahon sa puno kahit walang hangin, ito ay maaaring isang palatandaan na ang swerte ay nasa iyong paligid. Pansinin ang bilang ng dahon o sanga na unang gumalaw at gamitin ito bilang inspirasyon sa pagpili ng numero. Para sa LOTTO, 2 digits, number 12, at number 9. 3 digits, number 4, number 7, at number 2. Anim na numero, number 6, number 22, number 35, number 9, number 28, at number 38. Gemini, kung may bituin kang nakikitang kumikislap ng kakaiba sa gabi o may bigla kang nakitang bumagsak na bulalakaw, maaaring ito ay isang pahiwatig na ikaw ay malapit sa swerte. Subukang tandaan ang direksyon ng bituin at gamitin ang numerong naiisip mo sa sandaling iyon. Para sa LOTTO, 2 digits, number 11, at number 20. 3 digits, number 5, number 1, at number 9. Anim na numero, number 7, number 19, number 32, number 12, number 24, at number 40. Cancer, kung sa iyong panaginip ay may nakita kang tubig, ilog, dagat, o ulan, bigyang pansin ang dami nito. Ang bilang ng alon o patak ng ulan ay maaaring gabay sa iyong maswerteng numero. Para sa LOTTO, 2 digits, number 17, at number 13. 3 digits, number 6, number 2, at number 8. Anim na numero, number 10, number 21, number 30, number 5, number 27, at number 39.
Leo, kung ang sinag ng araw ay tila mas matangkad o mas mahaba ang liwanag sa isang partikular na umaga, maaaring ito ay isang palatandaan ng swerte. Subukang gamitin ang numerong tumatakbo sa iyong isipan habang minamasdan ito. Para sa LOTTO, 2 digits, number 15, at number 6. 3 digits, number 4, number 9, at number 3. Anim na numero, number 8, number 16, number 28, number 11, number 33, at number 42. Virgo, kung may paru-parong lumipad sa harapan mo at tila ayaw lumayo, maaaring ito ay isang mensahe ng kalikasan. Bigyang pansin ang bilang ng pakpak o kulay nito, dahil maaaring ito ang magbigay ng gabay sa iyong pagpili ng numero sa LOTTO. Para sa LOTTO, 2 digits, number 18, at number 7. 3 digits, number 5, number 7, at number 2. Anim na numero, number 9, number 14, number 31, number 10, number 25, at number 38. Libra, kung sa iyong panaginip ay may nakita kang lumilipad na ibon na hindi mo pa nakikita noon, maaaring ito ay isang palatandaan. Bilangin ang mga pakpak o kung ilang beses itong lumipad bago mawala sa paningin. Ito ang maaaring maging gabay sa iyong numero. Para sa LOTTO, 2 digits, number 13, at number 21. 3 digits, number 8, number 4, at number 6. Anim na numero, number 7, number 20, number 29, number 3, number 18, at number 35. Scorpio, kung may nakikita kang kakaibang anino sa gabi o isang ilaw na nagbabago ng kulay, ito ay maaaring senyales ng swerte. Isipin kung anong hugis o bilang ang nauugnay dito at gamitin ito sa pagpili ng iyong LOTTO numbers. Para sa LOTTO, 2 digits, number 19, at number 20. 3 digits, number 1, number 7, at number 5. Anim na numero, number 6, number 17, number 28, number 12, number 26, at number 40. Sagittarius, kung may biglang tumawid na hayop sa iyong daraanan o nakita mong may isang hayop na tila sinusundan ka, maaaring ito ay isang pahiwatig.
Alamin ang bilang ng hayop o ang direksyon nito at gamitin ito bilang inspirasyon sa pagpili ng iyong numero. Para sa LOTTO, 2 digits, number 16, at number 22. 3 digits, number 9, number 3, at number 8. Anim na numero, number 5, number 21, number 33, number 7, number 24, at number 39. Capricorn. Kung may dahon kang napansin na bumagsak sa harapan mo at tila lumipad bago lumapag sa lupa, bilangin kung ilang beses itong lumipad. Ang numero nito ay maaaring simbolo ng swerte sa iyong pagpili ng LOTTO numbers. Para sa LOTTO, 2 digits, number 10, at number 18. 3 digits, number 6, number 2, at number 9. Anim na numero, number 8, number 19, number 32, number 4, number 27, at number 41. Aquarius. Kung sa iyong panaginip ay may nakita kang maliwanag na bituin o isang buwan na kakaiba ang hugis, ito ay maaaring pahiwatig ng iyong maswerteng numero. Bigyang pansin ang bilang ng bituin o ang anyo ng buwan sa panaginip. Para sa LOTTO, 2 digits, number 14, at number 20. 3 digits, number 5, number 1, at number 7. Anim na numero, number 11, number 23, number 35, number 6, number 30, at number 39. Pisces. Kung may nakita kang tubig na dumadaloy sa hindi mo inaasahang lugar, halimbawa, isang bukal sa gitna ng daan o isang ilog na tila may kakaibang alon, maaaring ito ay senyales ng swerte. Bilangin ang patak o alon at gamitin bilang gabay. Para sa LOTTO, 2 digits, number 12, at number 11. 3 digits, number 4, number 8, at number 5. Anim na numero, number 9, number 16, number 28, number 3, number 22, at number 36.